Ibinida na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Maharlika Investment Fund sa mga negosyante sa Amerika.
Sa kanya namang opening remarks sa APEC C E O Summit, nanawagan si P B B M ng kooperasyon ng mga bansa para sa kapayapaan at pagkakaroon ng solid economic foundation. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Umarangkada na ang panliligaw ni Pangulong Bongbong Marcos sa business leaders at investors sa San Francisco, U S A. Sa Philippine Economic Briefing, ibinida ng Pangulo ang paglago ng ekonomiya ng bansa sa five point nine percent sa third quarter ng twenty twenty-three, maging ang unti-unti raw na pagbagal ng inflation. Hindi naman nawala sa talumpati ng Pangulo ang pagtatatag ng kauna-unahang Sovereign Wealth Fund ng Pilipinas.
In addition, we look forward to the operationalization of the Maharlika Investment Fund, the country's first ever sovereign investment fund. It will serve as an additional source and mode of financing for priority projects of the government, including the infrastructure flag- flagship. These projects offer high rates of return and significant socio-economic impact.
Sa ngayon, walumpung potential infrastructure projects na raw ang posibleng mapondohan ng M I F. Target itong maging operational sa pagtatapos ng taon. Samantala, sa kanyang opening remarks sa APEC C E O Summit, inisa-isa ng Pangulo ang mga hamon sa ekonomiya ng Pilipinas. Gaya na lang ng pangangailangan ng suporta ng maliliit na negosyante o M S M Es at ang matagal ng problema sa agrikultura.
The issues that we face, supply chain shocks, food and energy insecurity, natural disasters, health emergencies, the climate crisis, demand that we augment our efforts to address, mitigate, and preempt the negative economic impacts that they bring.
Kaya ang panawagan niya, patuloy na kooperasyon at tulungan ng mga bansa para sa kapayapaan at pagkakaroon ng solid economic foundation. Sa sidelines ng summit, naselyuhan ang mga kasunduan sa iba't ibang sektor, gaya ng pagtutulungan sa pagtatatag at pagpapatakbo ng kauna-unahang cancer hospital sa bansa at pagtatayo ng high-resolution weather forecasting system gamit ang A I technology. Sa enerhiya, nagkasundo ang Meralco at Ultra-Safe Nuclear Cooperation o U S N C sa pagsasagawa ng pre-feasibility study sa micro-modular reactors para mapag-aralan ang clean at sustainable energy option sa Pilipinas. Committed daw ang pamahalaan na matiyak na magtatagumpay ang mga nilagdaang partnerships. Bukod sa mga ito, nagkausap na rin sina P B B M at U S Vice President Kamala Harris kung saan natalakay ang defense cooperation. Nakatakda ring makaharap ng Pangulo ang Peruvian President at si Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.